Ayan, no, so nandito pala tayo ngayon sa G M A Cavite. Ito yung uh, parte na kung saan lulusot yung ginagawang uh, kalsada, no, simula Paliparan papunta dito sa may G M A Cavite. Ayan, dito naman ipapunta naman to ng San Jose. Ayan, dito sa may ano, papuntang San Jose, ito papuntang G M A. Ayan, so ayan yung ginagawang kalsada dyan sa ano, sa baba. Ayan, no. So yung kahabaan na to, binabaybay natin ngayon is uh, ito na yung kalsada ng Paliparan. No, titingnan natin yung ano, karugtong nung kalsada sa G M A kung saan siya sumusot dito sa Paliparan. Hindi ko alam exactly kung saan yung lusutan nun dito, no, pero dito lang naman ang lusot nun sa Paliparan. Tingnan natin. Tsaka ang haba ng kinakalkal na kalsada dito, ginagawa yung kalsada dito. Kaya matraffic. Tindang ano, merienda. Parang gusto ko rin magmerienda. Merienda muna tayo. Gugutom ako. Boss, ito yung ano, ginagawang kalsada papasok ng G M A? Oo.
Hindi ko po alam eh kung ano, kung parang ano yata, doon yata pa yun, yung nasa sa may pag ganun na ano, yung andito.
Papa. Sa mismong Villiar City?
Oo, di ba meron yung ano, pag ganun doon, yung oh, paway, yung nandito banda.
Pa, oo, Paway? Ah, at si Kuya. Kuya!
Pre, may barya ka ba?
Kuya, ito ba yung ano, ginagawang kalsada papasok? Ba yan? Ay, wala po. Hindi abot.
Ito ba yung kalsada na ginagawa ko papunta G M A? Papunta G M A, ito ba yung kalsada ginagawa?
Papunta G M A? Paliparan to eh.
Oo nga eh.
Paliparan. Ah, hindi yan.
Ang G M A doon pa. Sa may Unitop.
Oo, doon pa yung G M A.
Ba, ba,
Hindi yung ginagawang kalsada po.
itong ginagawa kalsada.
Oh, ito, ito, ito. Itong, oh.
Ay, ito. Pabrika yan eh.
Ah, pabrika ba yan dyan?
Oo, oh, yung Ipika Sentoy.
Ah, kasi doon, pinuntahan ko doon sa G M A, may kalsada na papunta dito eh, sa Paliparan. Hindi ko lang alam kung saan dito lulusot.
Doon yun niya.
Sa sa mismong tapat ng ano, ng Villiar City.
Ang lusutan niyan dito, diretso. Oo. Ha?
Sa mismong tapat ng Villiar City.
Nalagpasan mo na yan yung sabat. Di ba meron yung pinakakantong-kanto yung bago ka gumanon?
Oh.
Yung andito banda.
Yung kanan.
Ayan.
Yung parang pa-letter Y.
Ah. Sige.
Oo.
Sige, puntahan ko mamaya. Kain muna ako. Gutom ako.
Ayan, no? Sabi ni Bossing, yung nagtitinda ng mga ano, no, street foods, mga siomai tsaka kikiam. Baka doon daw yun sa may harap mismo ng entrance nung ano, tawag dito, entrance mismo ng Villiar City. Kaya tingnan natin dito kung matatagpuan natin dito kung saan ba yung papasok nun. Kasi hindi din nila alam eh. Pero ang sabi meron na daw pasukan dito. Hindi lang sila sure kung ito na nga ba o hindi. Kasi may gwardiya daw nakabantay dyan eh. Papaalam tayo sa gwardiya kung pwede. So ito na yung ano, Villiar City. Laki nakalagay oh, Villiar City. Hindi ko lang alam kung itong ano na to. Baka nga yun yung papuntang G M A, no? Try kaya natin. Pasukin mamaya, U-turn tayo dito. Nakatay U-turn slot, U-turn tayo. Kaya natin sila maubos kasi mabibilis yung takbo nila eh. Baka magkagulatan. Okay. So try natin pasukin yung yung pakanan kasi, sa pakanan, tsaka yung pakaliwa mamaya try natin kung saan yun. Baka yun yung papuntang G M A din. Ayan no, grabe lawak na ito. Ito daw ay nasa mga three thousand five hundred hectares. Ayan no, ang gaganda ng ano nila, street lights no, solar lights. Tapos may speed limit dito. Ilan lang ba speed limit dito? Grabe yung lawak, kalawakan no. Talagang walang ano, kalaman-laman, sobrang lawak nito. Parang isang buong barangay na to. O hindi lang. Ah, napanood ko nga sa isang balita no, ang sabi dito, itong buong Villiar City dito sa ah, Paliparan no, ay mas malaki pa siya sa buong syudad ng Makati. Gaano kalawak yan? Kasi itong part na to, dito malawak na to eh. Doon pa sa may part na kabila no, yung pakanan kanina. Malawak din yun. Ito mayroon pa doon no. Pero ito papalapso to doon sa isang barangay na ano eh, papuntang Charville South ba yun? Dito may crossing na din doon no. Ayan no.
I think ano to, dating kalsada na ito. Ito na yung papuntang Salitran. Pero lusutin natin tong saan banda nitong ano. Oh, oh. Mahaba pa ito yo. <clears throat> So dito daw bawal ang motor na ano, below four hundred c c. So kailangan pag pumasok ka dito, uh, four hundred c c and up ang motor mo, no. Hindi ko lang alam ngayon. Ayun, may nakano din, no, big bike na pumasok. Basta ang bali-balita ko dito dati. Hindi ko lang alam kung bakit ganun ang rules nila, no. Hindi naman ito expressway, pero ayun yung rules ng ano eh, Villiar City, no. Ayan yung kanilang rules, kaya hindi natin pwedeng labagin. Kung mapapansin nyo, wala ditong pumapasok na mga maliliit na motor. Puro big bike ang napasok dito kasi nga bawal dito yung uh, lower C C na motor. Tsaka bawal tumigil dito sa gitna. Pag pumasok ka dito, dire-diretso lang. Bawal tumigil kasi wala namang bahay dito. Ano namang gagawin mo pag titigil ka dito? Diba? Kung gusto mo mag-picture-picture, sorry ka na lang. <laughs> Bawal dito mag-picture. <laughs> Pero pwede rin siguro maglakad-lakad dito, mag-jogging. Parang ang sarap mag-jogging dito. Ito na yata yung dulo. Ayan oh. Hindi ko na alam kung baka ito na yung dulo. Nakalagay, slow down. Oh, siguro ito na, no? Palabas na ito ng bahay ng ano siguro, Dasma. Ano bang parte ng Dasma ang labas nito? Subdivision na ito eh. Oo nga, ayun na yung pinakadulo kasi subdivision na ito. So U-turn na tayo, balik tayo doon. Ito naman sa kabilang parte ang pasukin natin. Kasi ito na yung pinaka ano, pinakadulo. Pero siguro itong subdivision na ito is kay Villar pa rin. Baka nga, no? U-turn tayo dito. Ayan, so lusot naman tayo dun sa ano. So dun sa yung pakanan kanina. Yun naman ang pasukin natin. <clears throat> Ay, yung pakanan, yung diretso nito. Ayan, tawid, tawid tayo dyan sa kalsada. Oh, ayan oh. Tawirin natin to. <clears throat> Ayan, oh, titingnan natin kasi hanapin natin yung pinakalusutan ng papuntang G M A Cavite. Hindi ako sure kung ito yon o yung ginagawa dun sa kabila kanina. Ay, kanina, yung nadaanan natin kanina, yung ginagawa sa kabila.
Unahin natin sila kasi ayan, okay na. <coughs> Villiar City, welcome to Villiar City. Saan ang lusot nito? Open to six A M to. Sir! Ah, babait ng mga gwardiya dito. Ayan o, grabe ang lawak. Oh. Sobrang lawak ng lupain na to. Grabe si Ninong Villar talaga. Sana all. <laughs> Ah, pwede rin tumigil kasi may tumitigil dyan, no. Umihi si kuya. <laughs> Umihi sir, no. Wari ko'y lusot na ata ng M C X to. <laughs> Saan ba ang diretso nito? Kasi kumanan, kumaliwa na dyan eh. Saan ang lusot nito? Ayan oh, lawak nito. Dito is may nakalagay na ano, no trespassing. Daang Hari. Ah, papunta na itong Daang Hari. So, sige, baybayin natin. Ito pala lusot na ang Daang Hari. So, babalik na tayo. Daan na natin, tingnan na natin banda dyan. Kasi hindi nga, it, yun nga yun, yung kanina yung nakabakod doon. Ayun yung lusot ng G M A. Sure na ako doon. Kasi dito wala namang ano. Uy, may U-turn slot ba doon? Baka wala. <laughs> Patay tayo, diretso tayo ng Daang Hari nito. <laughs> Ayan oh, wala nang U-turn slot. So, meron naman siguro, grabe naman. <laughs> Mahaba pa ito, malayo-layo pa yung Daang Hari. Wala talagang U-, I mean, meron pero hindi, hindi pwede. Malalim. Hanap tayo yung U-turn slot.
Wala eh, no? Layo na tinakbo natin. Eh, dito may U-turn na yan, no? Meron pala dito may U-turn. Ah, meron yan sa bandang unahan. Kasi meron dyan eh. <clears throat> Walang kotse. Dito may pa kanan. Saan tayo? Balik na tayo. Kasi padanghari na yung ano na yun. Isang yun. Ayan o, Daanghari. Dito na lang tayo. Ayan na yung papuntang Daanghari. Ayan yung magandang ano dyan. Anong ano yan? Magandang ano dyan oh. Restaurant ba yan? Ayun oh, grabe lawak talaga nitong Villiar City. Sobrang ganda. No? So magiging magandang syudad dito in the future, no? <clears throat> So hanap tayo ng spot doon sa highway. Meron tayong makukuhang spot na pwede tayo magpalipad ng drone. Silipin lang natin yung Villiar City, do. <clears throat> Hindi naman tayo mismong magpalipad doon sa promises nila, pero try natin kung pwede natin silang hagipin. Silipin lang natin kung saan ba yung daan, lusutan ng uh, paliparan to G M A. Pero tingin ko malayo pa naman siguro yung matapos. Tagal pa yan mabuksan. Pero ang bilis lang nagawa eh. Nung pagdating ko, one year, oh. Wala pang one year, no? Ganun na kagad. Gawa na kagad yung kalsada. Kasi dati, nung pagdating ko wala pa yun eh. Hindi pa kinakalpa, ano pa lang. Hindi pa nga nabutas yung kalsada eh. Ibig sabihin hindi pa na bulldozer. Pero ngayon, ano na. Gawa na nga yung tulay doon sa may G M A. Ah, kasi mag-alas sais na. Abutin tayo ng dilim. Maganda na yan magpalipad ng drone kasi medyo malilim na yung araw. Wala na yung araw, no?
So, ayan, no. Introducing to you <laughs> Villiar City. Ayan. Pagmamayari ito ng ninong ko. Ninong Manny Villar. <laughs> Grabe, no? Lawak. Ayan. Dito na ulit tayo sa highway.
Ayan, so dito tayo sa may G M A, no? Dito na map sa atin dito sila Sir, oh, si Sir A J Biernes, taga ano siya? Taga General Trias, no? Ayan. Ano yan mo? Lalamove?
Opo, Lalamove po.
Ayan, Lalamove, ano siya, delivery rider. Ayan. So dito tayo nagba-vlog sa may ano, uh, G M A Cavite. Ito yung ginagawang kalsada papuntang Paliparan galing dito sa G M A Cavite, at ang gumagawa daw nito ay ano, project daw ito ng Villiar City. Ayan, Villiar City.